Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin." Nang ibig sabihin, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahat ng aking umma, ika, sabi niya, ay mapapatawad maliban sa mga mujahirin. At sino itong mga mujahirin, mga kapatid sa Islam? Sila po yung mga taong nagkasala sa gabi. At pagkaraan nilang magkasala sa gabi na yaon, sa kinabukasan na yun ay kanila itong isiniwalat o kanila itong pinagsasabi sa mga tao. Mayroon pa ngang iba, pinagyayabang. Kesyo, ginawa ko ito, ika sabi niya, kagabi, gumawa ko ng ganito. Maliban doon, ang ganun, mga kapatid sa Islam, halimbawa, nagkasala ka sa gabi at iyo itong isiniwalat sa kinabukasan, hindi ito kabilang ito sa hindi patatawarin ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya't huwag ho nating ipagsiwalat ang ating mga pagkakamali sa gabi. Gayon din, at takpan natin ang ating mga kasalanan, mga kapatid sa Islam. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum.